O ito, hindi kailangan kanya, ibabalik mo sa may-ari.
Ang ibig sabihin ng lupong tagapamayapa para sa akin ay isang mga piling tao na nagsama-sama
Ha? Pero ilagay mo pa rin yan. So, sa Lunes mo na lang ano eh.
Alalahanin PSA mo.
Pwede na rin yun.
para
Para maliban yung PSA.
maging tagapag-ayos ng mga komplikadong sitwasyon, mga komplikadong
Voters ID, pwede sa ano, munisipyo. Ano ba, hindi?
Comelec nga po yun.
problema sa ating barangay, 'no,
Kaya nga, sa
Ito
na
munisipyo siya ba?
naman po yung kadugo ayaw makakuha.
yung mga hindi magkaunawaan na pamilya,
Ah, tapos ang PhilHealth,
Yung PhilHealth, meron siya ito, yung PhilHealth niya.
magkaibigan, eh, dito muna natin inaayos bago
Ang niya, hindi
lalagyan mo
sila makapagsampa ng kaso.
pa raw dumarating kaya yung pinahanap ko sa kanya yung resibo.
Kung iniingatan o kung gaano
yung
Meron po yun.
iniingatan ang
temporary.
Opo, meron po yun. Hindi nga ba i-ano ka, i-remind ko sa kanya.
trabaho bilang lupong tagapamayapa, lubhang iniingatan na
Ngayon, pwede ka naman pumunta rin sa Kalayaan.
Ito yung PhilHealth niya.
natin na hindi tayo makitaan ng
Ako rin,
Kailangan mo.
bias, hindi tayo
wala pa rin akong PhilHealth eh.
Mag-ano ka kasi may register ba yung
makitaan ng mga hindi tamang
Ngayon hanggang ngayon po.
Oo. Ay, Kalayaan,
uri ng
Wala na yata.
umaga, umaga, para
asal bilang lupong tagapamayapa.
Hindi, lalo bukas wala na Sabado.
At tayo ay naniniwala na dapat bilang lupon may disiplina tayo sa ating sarili, no?
Lunes na uli. Ay, ngayon, mag-ano ka, magtanong-tanong ka sa dalawang ilalakad mo na lang
Maging modelo tayo sa bawat isa, no? Lalo't kung makikita tayo sa labas, dapat
sa isang officer natin.
Mm.
Tanong mo kung pwede na to, sabi mo, hindi lang pala.
gumalaw o makitaan tayo na may maayos na pananamit, na pananalita, no?
Eh, kung pwede na to, para wala ka nang lakarin. Ngayon, kung tanggap mo na, tsaka ka pumunta.
Hindi tayo kapintas-pintas.
Kung ano kung
Opo.
Dumating ba sa oras na mahirap maging lupon?
national, wala pa, hindi dumarating. Ito, PhilHealth, voters ID.
Doon niya sa Comelec na po, sa
Lahat ng bagay mahirap.
Oo.
munisipyo.
Walang bagay na sobrang dali.
Pero, umano ba siya noon?
Pagdating sa lupon, problema talaga yung hinaharap natin, problema yung ini-encounter.
Bumoboto daw siya eh. Ba't daw kailangan pa yun? Sabi pa sa akin eh. <laughs> Sabi, bumoboto daw siya.
Mahirap siya, lalo siyang nagpapahirap sa atin
Ba't kailangan pa daw yun? Sabi sa akin.
Matanda kaya, kaya makipag-usap ka sa Kalayaan na lang.
kapag parehas mainit yung magkabilang partido na lalo't
Halos sa office ka.
Oo, pwede pa naman, 2:00.
pag-uusapin natin para maayos. Sobrang napakahirap nun para sa atin.
Para malaman mo sa Lunes, or Lunes na lang para dire-diretso na lang.
Kaya salamat sa Diyos dahil tayo ay nabiyayaan ng pag-uunawa, no?
Oo, nasa iyo. Pwede na itanong. Ako ay, meron na.
Nabiyayaan tayo ng kapangyarihan na kung saan eh naipag-aayos natin yung mga bagay na akala natin eh, hindi natin kakayanin.
Pwede. Pumasok ka na. Pumunta ka na ng ospital.
Ano ang pangarap mo na makamit ng lupong tagapamayapa?
Babalitaan. Tapos, tanong mo kung pwede na.
Sa akin siguro ang pangarap ko lang ay magkaroon pa ng
Wala, tsaka ka pumunta sa
Opo.
bahagi ang lupon
Sige,
Para maano mo.
sa bawat purok, no?
i-remind na lang.